Yan oh. Kasi oh, walang ano eh. Walang parkingan sa loob kaya dito lang kami sa ano, sa labas. Sa bungad na magaganda oh. Yan, naglalakad lang ako hanggang ubusin ko lang itong ano. Ito lang ang ganda. Yan oh, hanggang doon sa dulo. Lalo yung ano oh, ang ganda-ganda na yun oh. Yan, see? Yehey! Grabe, ang ganda. Wow, ang ganda dito oh. Yan oh. Yan oh, ang ganda oh. See? Yehey! Ano, tignan mo, ang ganda ng ano. Ganda kasi. Yan yung ano. Yan, pabilisan lang ito dahil yan oh. May tawid. Alanganin yung park namin eh. Parking namin. Ito, dito ako sa ano, Beacon Hill Park. Ayan oh. Ang galing. Ganda. So, yan. Ano yung sasakyan namin dun, oh, naka-park. Ano, ang ganda. Ang ganda kasi mag-ano dun eh. Yan, ang ganda. Pagka ganito magandang araw, ano, lakad lang kami ng lakad. Magandang ano, maglakad, maglakad ng maglakad dito sa park. Sa parking. Ay, sa park. Yung, ano ko, ang ganda. Huh. Wala kasing parkingan eh, kaya, ano, ano, ang ganda oh. Bye-bye! Kasi walang parkingan kaya saglit lang yung bulaklak lang talagang kinuhanan ko. Kasi walang parkingan eh. Bye-bye.